Kamusta, kamusta? Nandito kami sa may uh, Velidhoo Island, no? Pa-subscribe na lang po sa channel ko. Papakita ko sa inyo yung uh, mga isla dito sa Maldives, no? Uh, alam nyo naman na hindi lahat makakapunta dito. Medyo na binas lang kami kasi nandito yung project namin, no? So coverage ng project namin ay uh, siyam siyam na isla dito sa Maldives, no? Alam naman natin na sikat to sa internet, no? Bakasyonan, mga celebrities ay kaya sa buhay kasi hindi naman basta-basta yung presyo dito, no? Sa mga private resorts dito. So kahit dito kami sa mga public islands ay halos parehas lang naman yung yung ano, yung kultura, yung mga makikita mo, yung uh, mga tao, di ba? So ito yung beach dito. Ah, uh, papasukin natin. <clears throat> White sand din ito. Uh, lahat sa Maldives ay white sand pala, no? Ito yung may mga tanim, may mga pine tree, no? Ang ganda, ang ganda ng ano, simple lang siya. Ordinaryo lang dito yung mga white sand, white sand, no? So ngayon walang tao dito kasi masama nga yung panahon, no? Parang uulan pa. At saka itong isla ay under uh, development pa. Uh, wala pa masyadong nakaka-discover ng mga foreigner, no? So dinidevelop nila ito. Kaya nandito kami kasi nag uh, nagkabit kami ng mga communication cable nila, no, galing sa ibang uh, isla para ma-enhance yung signal dito ng mga uh, telecom company, no? So ito yung style dito ng beach area, may mga ganyan. Yan. Ito yung mga signature na upuan dito sa Maldives, no? Kahit saan. Yung tubo, lalagyan lang ng net, no? Yan, yan, kung makikita nyo yan. Kahit saang isla ka ng Maldives, ganyan yung makikita mo na upuan nila. So, makikita mo, ka tubo lang yan saka net, no? Maaliwalas din.
Yan ang style dito sa Maldives. So ito yung beach. Wala masyadong foreigner na pupunta dito. Ah, pero someday siguro pag na uh, develop na to masyado, ah, marami rin siguro pupunta dito. Ito yung ihawan nila, no? Oh, ang, ang laki, oh. Hmm. Kita nyo? Yung mga table, no? Ayan pa, yung mga ihawan. So, marami dito. Oh. Maganda, maganda. Uh, fresh na fresh. Kaso ngayon, sobrang lakas ng hangin kasi nga ano sa yellow alert ngayon. So, sobrang lakas ng alon dun sa may front uh, area ng uh, isla. So, itong side kasi nasa likod. So, okay dito. So, papakita ko lang sa inyo, you know, yung mga, ang ganda rin dito, fresh na fresh. Ayan, yung C R, no? Ito yung pupunta dyan, yung uh, sa dagat. Ayan, oh. Ayan. Puntahan natin. Balik tayo sa dagat. Yan. Yan. May kunting kubo dito. Yan. Open na siya, no? So, ayan yung dagat, no? Mayroon seawall doon. Hmm. Ito yon yon. So, wala masyadong tao dito. Maliban sa mga nakikita nating mga lokal na tumatambay. So, ganyan lang siya. Doon sa unahan, mabato. So, pangit doon sa unahan, no? So, hanggang dito lang yata yung perimeter nitong beach na to. So, mabato siya. Hindi siya parehas doon sa ibang isla na napuntahan namin na ang ganda. At ito nga yung uh, octopus o pugita na nahuli ng tropa natin. Kung makikita nyo, buhay pa siya. Uh, ano ba yung mga ugat niya o mga dugo niya yan, no? Yung gumagalaw pa, no? So malaki yan, mga dalawang kilo siguro. At buhay pa, kumakapit pa. Tsaka yung may mga isda din dyan, no? No? Yung nilinisan na nila kanina sa dagat bago dadalhin dito sa may inarkalahan naming bahay. Ang daming uh, isda dito, no, sa mababaw na uh, beach nila. Um, siguro sa mga one meter to five meters depth, water depth, maraming isda, no? Kasi wala naman halos mga mangingisda dito, di tulad yan sa Pilipinas na uh, ang daming nangingisda. So habang uh, nagtatrabaho yung mga tropa natin sa pag-install ng mga cable protection. O ayan, no, kumakapit pa siya. Buhay pa yung pugita, no? Yung octopus, no? So maraming silang isda na gumagalaw pa, oh. Yung mga ugat niya, no? Buhay na buhay. Oh, tingnan nyo. Yan. So kinain na namin yan. At ito pa yung uh, isa nating uh, nahuli ng tropa kanina, yung malaking eel or uh, igat ba yan sa Tagalog, no? Yung igat, no? So ang laki, mga six to seven kilos, no? Uh, kaya hiniwa-hiwa na, na nila. Tapos ito yung unang parte ng uh, niluto ng aming cook ay ginataan agad, no? So kung makikita nyo, parang ang taba-taba niya, no? Ang taba niyang kanyang balat. Ang balat niya ay makapal na parang baboy din, yo. Yung baboy sa dagat, no? Tsaka yung iba minarinate na, na nila, tsaka yung piprituhin na lang, no? Uh, may ginataan at saka prito. Yung ibang uh, pinirito nila ay luto na, no? So tumikim-tikim ako at sa nasarapan ako. Uh, ito pala yung mga kuha natin nung nahuli natin tong uh, napakalaking igat, no? Dito po tayo sa may Velidhoo. Renta tayo ng ano to? E-trike, e-bike. Ito siya, uh, gamit namin dito sa may isla para kargahan ng mga materyales. Kasi malayo yung port doon sa may ano namin, sa may site. So hakot-hakot kami ng mga materyales. At saka gamit na rin namin sa pagmamalingke, no? Ito yung mga kalye dito sa Velidhoo Island, uh, north of Maldives. Ito yung itsura ng mga bahay. Yan. Puro naka-aircon yan, ha. Op, op, medyo rough road dito, ha. Yung kalsada pala dito hindi pa develop masyado. Hindi pa siya concrete. O, dito yung mga tropa natin. Hello! Kaway, kaway! Good job! <laughs> Mga ano natin yan, tropa dito sa manhole nagtatrabaho sa lupa. Tayo sa may shore, sa may beach. Ah, ito yung pinakasentro ng isla, no? Ito yung council nila. Yung barangay hall sa atin. Yan, ito yung mga shop, no? Ah, ito, dito tayo sa port. Ito yung pinakapantalan ng isla.
Dali lang, dali lang, napalit ka, lo. Balik ka na eh. Ah, ano yung aking uh, mahiwagang, ayan siya, nahulog. Okay. Ayan yung port. Pupunta kami sa tinirentahan naming barko, no? Kasi nandun yung mga equipment namin. Kita nyo yung mga nakaparking na yan. Isa dyan yung aming barko na tirentahan. Lipat-lipat siya kung saan isla kami. Yung itsura ng Port of Velidhoo Island dito sa may Maldives. Ang linis to kasi nagmi-maintenance sila dito, yung mga babae pag umaga. Okay, dito na kami. Ayan yung barko namin. So, saglit lang. Pa-subscribe lang po mga kaibigan sa channel ko na to. Uh, samahan niyo ako sa mga ipapakita ko dito sa Maldives, no? Especially ngayon, so marami akong pupuntahan na isla dito.